Ngayon, ipakikita ko sa inyo ang natanggap naming reklamo. Ito ay uh, iilan lamang. At saka, um, pag nandito ang pangalan nyo, okay. Barangay Tanyag, Taguig, fifty-five ang singil. Barangay Valencia, Quezon City, fifty-five ang singil. Barangay Calo, uh, Barangay twenty-eight, Caloocan, at uh, twenty pesos. Tapos Balang, Barangay Holy Spirit, wala. Uh, hindi sinabing ano. Barangay Veterans, mga tumawag po dito yan ha. Barangay Veterans fifty, Del Monte, uh, Katuparan Taguig, Barangay San Isidro Cainta, uh, Barangay Mag-asawang Sapa, Santa Maria Bulacan, five hundred. Barangay ano to, one sixty Caloocan, fifty. Barangay five nine eight Manila, ten. May twenty. Tapos may travel order. Barangay two zero one, uh, Zone twenty, thirty pesos. Barangay Landayan, San Pedro Laguna, three hundred. Barangay Gumaok, San Juan del Monte, Bulacan, thirty. Barangay San Juan, Taytay. Kano to? ten? Okay. Tapos, eto naman yung namimili lang ng mga bibigyan. Barangay Pinagsama, Taguig. Barangay Bukluran, Bulihan, uh, Silang, Cavite. Southville, Phase four, Santa Rosa, Laguna. Barangay one sixty-four, Caloocan. Barangay uh, Las Marias, Pembo, Makati. Barangay Pang Pagabuan, Tagub, Mindanao. Barangay Dila, Santa Rosa, Laguna. Barangay Inus Loban, Lipa City. Barangay four, Calamba, Laguna. General uh, Tinio de Leon, Valenzuela. Barangay Pajo, Meycauayan. Barangay San Santo Toribio, Lipa, Batangas. Salvacion, Mauricia, Negros. Barangay twenty-eight, Caloocan. Barangay Don Bosco, Parañaque. Barangay Gumaok, uh, San Juan del Monte, Bulacan. Barangay Hulo, Meycauayan. Barangay Sunshineville, Trece Martires, Cavite. Uh, Lipa uh, District. Tapos ano to, Laguroon, Purok, Claver, Surigao del Norte. Ito, yung mga pinadala sa social media. Ito, meron hong ano, meron pang mga picture. Yan din, may mga litrato din pinadala sa amin. Meron pa dyan, ha?
Nung unang araw, sabong. Pinakita mismo yung sabong, uh, apat na barangay. Tapos yung inuman, napicturan din sila. Pagkatapos, uh, bukas o mamaya ilalabas namin yung uh, uh, social distancing. Ayan o, makikita nyo dito yung social distancing na kung saan barangay hall, distribution ng relief goods. Okay, saan ito? Barangay five oh, uh, uh, nine oh five Santa Ana, Bagbag sa Uyo, Dear City Hall, Dapdap, Masbate, Pampanga, Miswa, Infanta, Quezon, San Isidro, Magalang, Pampanga, uh, eighteen Legazpi City, Commonwealth. Uh, yung sa Commonwealth, may report din dito na yung mga tanod, hinuli yung mga vendor. Pagkatapos, kinuha yung mga tinda, pinauwi yung mga vendor. Uh, tapos, uh, San, San Carlos, Tayuman, Binangonan, Pantok, uh, Meycauayan, Bulacan, Santa Ana, Taytay, tapos Payatas. Marami pa, no? Nap napakarami pa. Tapos eto ho, yung mga resibo na mga sample, no? Ah, uh, akin na yung mga iba. Akin na yan, lahat yan. Uh, baka akala nyo, nag-iimbento lang ako, ha? Ito po. Ayan. Naka-email ito sa email ko. Oh, ano pa yung iba? Oh.
Social distance. Mga nakatao.
Oh.
Nasa labas.
Ito, ayan, ang mga pasaway. Ah, sa karsada. Hmm? At uh, tuloy-tuloy niya lang ho ang pagkuha ng litrato. Ayan oh, tignan nyo. Namamasyal sa liwanag ng buwan. Ah, uh, ito po ay galing sa mga email. Akin na yan, akin na yan. Oh. Isa-isa. Ayan po. Email. Ah.
Bigay mo na lahat.
Oh. Yan. Tapos yung mga may picture, pakita mo. Ito ho, kompleto, kompleto detalye yan. Ayan. May mga picture po yan. Nakadetalye yan. Kala nyo makakalusot kayo. At kaya ako, araw-araw po kami dito. Araw-araw na ilabas nyo yung mga barangay ninyo na nagpapabaya. At uh, umasa kayo ho, inahanda na namin. Kung ano, at una, bibigyan namin sila ng pagkakataon na sagutin kung uh, may katotohanan itong mga sumbong na umabot dito sa amin. Ano ba iba? Hmm. Ayan po. Ah, napakarami nito. Ah? Ayan. Hmm. James, akin na lahat yan. Hmm. Ayan po, araw-araw. Meron kaming napakarami ito. Maliban pa yung mga tawag sa telepono, meron po kami mga report doon sa uh, ano, sa ating operation center. Ah, akin na yan. Kaya ito po yung numero na inyong tatawagan, ha?
Sabihin mo na, sabihin mo na.
Na, ma, ano, Oh, isulat nyo na lang po. Ha? Ayan. zero two eight eight seven six three four five four. Local eight eight zero six or eight eight one zero. Globe uh, zero nine two seven four two two six three zero zero. Smart zero nine six one seven seven two one six six eight. Okay? Sulat nyo po ha. Okay, at uh, ano, picturean nyo na. Okay? Uh, andi dito po ang mga hotline namin at uh, magre-responde po kami uh, twenty-four seven. Actually, meron din akong uh, hotline dito sa office. Uh, ito yung uh, eight nine two five one one four five. Okay? Ayan po yung hotline dito. Uh, dito na po natutulog yung uh, mga mamamayan. Ay, yung aking mga <laughs> yung aking mga staff. Dito na po natutulog yan para paglingkuran lang ang ating mamamayan at para may pagsumbungan kayo sa mga pasaway na mga punong barangay, barangay official. At ito pa, ha, meron nakarating sa akin na tanod na ng bugbog. Nakarating sa akin yon. Hmm? Hindi sinasaktan ang ating constituent. Huwag niyong gagawin yon. Tandaan nyo, ang kailangan nila ay pangunawa. Tulungan natin sila. Tulungan natin ang ating mamamayan dahil ang inililigtas po natin dito ay ang ating pamilya. Kaya again, mga kapitan, sa lahat po ng kapitan, barangay official, na tumalima sa kautusan ng D I L G, congratulations po, mabuhay po kayo, ipagpatuloy nyo lang dahil talagang hindi nagkamali ang ating uh, Pangulo na i-extend ang inyong pagtatrabaho. At doon naman sa mga ano, mga pasaway, lalong-lalo na yung mga naniningil, itigil nyo na. Please lang. Itigil nyo. Dahil itutuloy namin, sinabi ko sa inyo, sinabi na ni Secretary Año, kakasuhan namin kayo. Hindi lang kayo matatanggal sa pwesto nyo. May paglalagyan kayo. Okay?